Bagay kay Ivan talaga. Pero tingnan natin mamaya kung sino ang magwawagi. Uy, challenge. Pero mga kapuso, malamang marami sa atin sa gitna ng gabi, bigla-bigla na lang tayo nagigising, di ba? Dahil sa init, pero hindi lang yan. Minsan sa sobrang kati. Yan po ay maaaring dahil sa bed bugs. Alam mo yun, narinig niyo yung sinasabi nilang, don't let the bed bugs bite. Yun nga, totoo po yun, bed bugs talaga. At dahil sa pagdami po yan ng bed bugs sa surot sa ating mga kama, dahil nga sa init ng panahon ngayon, meron tayong ilang iwas surot tips na init sa atin ni Joseph Pariñas, isang pest control expert. Good morning, Mang Joseph!
Magandang umaga po.
Magandang umaga. Medyo ito nakikita ko rito, no? Papakita ko lang sa inyo yung mga example po ng bed, bed bugs na maaaring makita inyo sa inyong mga kama. Naku, talaga nakakatakot silang tignan. Kaya pala sila kalalaki. Akala ko dati microscopic yung hindi mo makikita. You can actually see them pala.
Ah, opo. Halos ka magkasing size lang siya ng bote ng bigas po.
Kitang-kita sila. Ah, talaga. Okay. So makikita nyo talaga, you can identify them actually pag tumingin kayo sa kama nyo ngayon. Pero saan ba parte ng kama sila sumusuot talaga?
Well, usually ang mga surot po ay nakikita yan sa mga siwang at singit ng, ah, ng mga kama at mga papag na hinihigan ho natin.
Okay. Oo. Oo.
Siya pa yung sinasabi ng mga maliliit na mga vampira.
Ah, oh, but because?
Kasi active sila sa gabi po.
Sa gabi at saka dugo ba hinahanap nila?
Lumalabas sila. Dugo po ang kanilang sinisipsip.
Akala ko kasi dati balat.
Ah, hindi po.
Hindi. Eh talagang ano, kasi akala ko dati yung, di ba natutulog tayo dead skin cells?
Ang ang pri- pinaka-principal food ho nila yung mga dugo ho natin, maiinit na dugo ho natin.
Dugo talaga natin. Kaya pag tulog tayo, tinitira nila yung mga ano natin.
Opo.
Kaya naman pala. Kaya pag may, may nakita yung mga bites, di ba, ang pa, ipula-pula yung labas.
Opo, may mga rashes po kayo na ano, makikita po.
Na, oo, makikita tulad na ng rashes ko.
Mga pantal, mga ganun po.
<laughs> Okay. So anyway, Mang Joseph, ano ang kailangan natin gawin para hindi tayo, well, ma makagat ng mga bed bugs?
Well, ang mga surot kasi ma'am ay nakukuha natin sa mga pampublikong mga lugar.
Okay.
Um, to mention a few, katulad po sa mga auditorium, sa mga sinehan, pati sa mga upuan ng mga restaurant, makikita din ho natin yan.
Okay. Ayun.
At wala ho silang pinipili kahit anong estado ka sa buhay, mayaman ka man o mahirap.
Okay. Oo, oh, yes, of course. Basta balat, basta may dugo, kakagatin ka doon.
Basta may dugo po. Oo.
At saka hindi lang po pala mattress, ha, pati damit, pati yung mga lalag, yung mga pangbiyahe natin, nagkakaroon ng bed bugs.
Opo, sa mga luggage po. Sa mga bitbitin po natin.
Okay. So ano ang kailangan natin gawin para hindi tayo tamaan? O para to get rid of them?
Para maiwasan ho natin yung pagkalat ng bed bugs, kung meron talagang bed bugs tayong carriers, ah, yung mga damit ho natin ay kailangan pong uh, hubarin kagad.
Okay. Yes, go. Oo.
At uh, ilagay po, kung hindi po, ilagay po sa isang plastic bag at isil po siya kung hindi pa lalabhan.
Okay. Okay.
Pero kung lalabhan na siya, kailangan ho natin ibabad po siya.
Okay.
Lagyan po ng sabon.
Etong sabon, okay.
Mas maganda po kung ilalagyan po siya ng Clorox.
Oh, okay. And then?
Mm-mm. At ibababad po siya.
So basically, bleach.
Mas maganda po kung uh, maligamgam po yung tubig.
Maligamgam, sabon, tapos bleach, tapos ibabad siya.
At ibabad po siya. I- Opo, ma'am.
Tapos, narinig ko rin yung mga bedbugs na mamatay pag talagang pinapaarawan ng talagang matinding sikat ng araw, matinding init, kumbaga.
Opo. Opo.
Oh.
Kung ang hinihigan ho natin ay may mga bed bugs na po talaga at may mga kagat at talagang uh, physically meron, meron na kayong mga rashes o pantal, mm-mm.
Oh. Uh-huh. I can relate, yes.
Ibilad nyo po yung mga, halimbawa, ang bedsheet, ang bedsheet po natin, mga unan, opo, ang mga punda ng unan, at mga kumot, ibibilad lang po mag, uh, maghapon po sa araw.
Oh. A bed sheet, yung mga unan natin, pwede rin yan, di ba? Oo. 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 Eh, tama-tama ngayong summer. Naku, ang init-init.
Opo.
Siguradong patay yung mga yan.
So, napakatindi po ng init po ngayon.
Narinig ko rin yung, narinig ko yung mga steam, pwede rin daw? Steam.
Opo, opo.
Pwede rin. Okay.
Mm.
Yung, so basically, kung may steamer kayo, pwede i-steam yung mga kamay o di kaya yung mga unan nyo.
Pwede din pong gamitin po ang uh, kung meron pong sa mga singit-singit ng ating mga katre, pwede din pong uh, gamitin po ang hair dryer.
Oh. Hair?
Itutok lang po ito.
Talaga? Hair dryer? Uy, that's another tip.
Opo, kasi mainit po yon. Ilalagay lang, ise-setting nyo lang po sa high, pinakamainit po, alcohol po yan.
Oh, pinaka, basta pinakamainit. Okay, itong hawak ko ngayon ay alcohol. Pwede rin pala ang alcohol.
Namamatay po ang mga surot uh, sa mga alcohol na merong sixty to seventy isopropyl content.
Okay. Okay. sixty to seventy.
Opo.
So, mamaya pupunta na ako sa grocery.
Opo.
At yan ang kailangan kong bilhin, no?
Mm-mm. Saan po sa...
Pero, wait, pagka oh, sixty to seventy percent isopropyl al- alcohol, so kailangan i-spray nyo lang.
Mm-mm. Yes, ma'am. Opo.
Tapos, anong gagawin pa natin?
Hindi po, i-spray lang po sa mga singit-singit, katulad po nito.
Ah, okay. Oh, singit-singit.
Mga singit-singit po siya.
Okay. Yung mga, okay.
I-spray nyo lang po. Yan po yung pinaka-safest na pwede nyo pong gawin. At wala pong uh, kakayahan na magbayad po sa mga pest controller.
Ayan. So, yan yung mga maaari nyo gawin para mamatay lahat ang bed bugs sa inyong mga kama, unan, damit, at kung ano-ano pa. Maraming salamat, Mang Joseph. Thank you so much.
Maraming salamat din po. Sana nakapagbigay din po ako ng mga impormasyon sa mga ating kababayan.
Alright. Oo naman. For sure, makakatulong yan. Ngayon, mga kapuso, lipat po tayo sa unang balita. Let's do it!